O diba, bakit naman magsisisi ang ferson sa pagdidikit ng vinyl tiles? Eh napakaganda naman nitong loob ng bahay. At dahil napakakalat nga ng bahay, after namin magdikit ng vinyl tiles, eh nagligpit nga muna kami. O diba, kahit pagod yan sa pagdidikit, eh go pa rin sa paglilinis dahil napakakalat nga. E binalik na nga namin sa pwesto yung ref, pati na nga rin tong mini coffee area ko. Hindi rin talaga biro maglipat-lipat ng gamit, lalo pa nga na iniiwasan namin na magasgas yung vinyl tiles, kaya hindi kami naghihila ng gamit at binubuhat talaga namin. Hindi rin naman maganda na ipapakita natin yung after na magulo nga dito sa loob ng bahay. Yung mga drawer nga nitong Durabox, pinagtatanggal nga namin para hindi kami mahirapan sa paglipat. At dahil sobrang antok na nga namin nung gabi, kaya naman kinabukasan na namin tinuloy yung paglilinis namin. Opo, makalat po talaga bago nga kami natulog dahil hindi na rin namin kaya yung antok. At syempre pagod na nga rin kami kaya hindi na rin talaga namin nagawa pang maglinis. Kaya naman kumain nga lang kami ng umagahan tapos sinunod na nga namin maglinis. Pinagbabalik ko na nga lahat ng nakapatong dito sa may Durabox at itong mga libro ng mga bata at saka yung mga free sample na hindi ko pa nagagamit. Sa sobrang dami nga nakapanood ng pagdidikit namin ng vinyl tiles, hindi rin talaga maiiwasan na meron ngang basher. Sabi kasi nila, iba daw talaga pag tiles yung kinabit namin dahil panghabang buhay ng araw yun. Totoo naman po talaga na maganda yung tiles, kaso nga lang hindi lang po basta-basta yung gastos para doon. Kita nyo naman po kung gaano kalawak yung pinagdikitan namin ng vinyl tiles at isipan nyo na nga lang kung gaano karaming tiles din yung bibili namin doon. At syempre, marami pa kaming bibili na materyales, hindi lang po tiles at magbabayad din kami para sa labor. Eh wala naman po kami ganun kalaki na pera. Kaya naman bagay po talaga tong vinyl tiles, lalo na sa mga tulad namin wala namang budget pang pa-tiles. Pero alam nyo ba, kahit napakamura nitong vinyl tiles, napakaganda rin talaga na magiging resulta nito sa loob ng bahay nyo. Ganda naman kasi ng quality niya, tapos medyo may kakapalan siya kaysa nga maglilinoleum kayo. Kaya ako, mas prefer ko nga yung ganito kaysa nga dun sa linoleum. If ever nga magdidikit kayo, maganda kung gagamitan nyo rin siya ng pandikit para nga talagang tumagal. Sa mga nagtatanong nga po pala kung magkano nga ba yung nagastos ko, eh medyo nakales naman po ako kasi kahit papano eh nakagamit naman ako ng voucher. At sabi ko naman sa inyo, hindi naman po biglaan yung pagbili namin dahil paunti-unti ko lang din yung inipon. Isa pa, sa Orange app video ko nga yung chine-check out para makales ako kada check out ng one hundred pesos. Kaya for example, nag-check out ako ng vinyl glue na nagkakahalaga ng two hundred eighty pesos tapos dalawa nga eh five hundred sixty, makakales ako ng one hundred pesos kaya naman four hundred sixty na lang yung babayaran ko. At syempre, malaking tulong din talaga pag meron tayong free shipping voucher. Kaya naman, all in all na ginastos ko talaga dito is less than four thousand. Pero kung vinyl lang yung ginamit namin dito at hindi na kami gumamit ng pandikit, eh baka mga nasa three thousand lang. Nabanggit ko na rin naman sa inyo na meron na nga pandikit tong vinyl tiles, kaso nga lang mas gusto ko na tumagal pa yung dikit niya, kaya naman gumamit kami ng vinyl glue. So anyways, eto nga pala yung mga natira dun sa vinyl tiles namin at fourteen pieces pa nga to. Bali, ang nagamit lang namin is one hundred four Pieces. Iniisip ko nga na dagdagan na nga lang to para makapagkabit din kami dun banda sa may kusina. At eto, for the buhat nga ng mga gamit dahil hindi pwedeng maghila-hila at para nga maingatan na rin. Maya-maya nga natapos na rin naman ako mag-vacuum dito sa may sala, kaya naman pagpupunas na nga yung sinunod ko. Alam nyo ba, gustong gusto ko talaga tong gamit na to kasi hindi ko na kailangan magbuhat-buhat dahil dihila nga lang siya at may gulong nga to. Kaya naman napapaisip na nga ako, pag nagka-budget ako, bibili ako ng patungan ng ref na meron ngang gulong. Diyos ko po, nung nilipat kasi namin yung ref, grabe talaga ang bigat. Maya-maya nga dito na rin ako banda sa may kainan namin at kita nyo naman ang liwanag na talagang tignan. O diba, bakit naman magsisisi ang ferson sa pagdidikit ng vinyl tiles? Eh napakaganda naman itong loob ng bahay. Yun lang muna mga Marcy at Parsi. Salamat sa panonood. Till next video!